Tapos bibili ng bago.
Ulan lang talaga ako, grabe.
Ayan mga boss, good morning. May T M X Supremo tayo. Ang concern natin customer ay mahinang bumatak.
Wala nang trabaho eh.
Ano ho?
Tayo na yan halos Apat tayo walang sweldo.
Mahina po siyang bumatak. Ngayon po, clutch lining ang papalitan natin. Ayan. Pero hindi obra, pati clutch hub. Ayan o, may tama po siya. Ito ho. Kabilaan, kaya papalitan natin ng bago, isang set. Ayan. Ngayon po, ang indikasyon niya, pagka yung langis na ating kinuha ay medyo maputik na, putik na nalabas, talagang ito may tama dyan. Kaya hindi obrang lining lang papalitan natin, pati clutch hub. Kasi pagka lining lang pinalitan natin, isang linggo lang, patay tayo dyan.
Palit na naman.
Pero kung may budget naman ating customer, yayamanin, lalo ang customer natin isa sa mayaman sa ano, sa San Antonio, no, si ano, si kay si, <laughs> si Kuya. Ay okay lang yan. Talagang papalitan natin yan. Oh, lilinisan na natin. Oh. Pati pressure plate sunog yan, oh. Yan, linis na. Ito lang lilinisan natin. Lilinisan din natin itong ano, itong yan, yung clutch side. May, may itim na po eh.
Oh, tas langis pa pala, be.
Lilinisan natin yan. Hindi obra na ano, na uh, lining lang. Pati clutch hub. Ayan po, setestingan na yung ating ginawa.
Ay, nako.
Ito yung mayaman dito sa San Antonio, Naujan.
Duwal.
Si Kuya Uni. <laughs> Ah, testing, ah, ayos na.
Pipiduwali si Sia, kaya nadali ngayon. Eh!
Oh, oh, tanga na yun bago, biglang biglang lumakas. Ano kuya? Salamat kuya.
Yeah.
Medyo binabang kong clutch para hindi matakaw sa lining. Pagka dikit eh, masyadong kwan eh. Takaw sa lining eh. Sige.